<laughs> Diyan na pud mi sa laing lugar. <laughs> Mahimo na pud kong video. <laughs> Uy, Ginoo ko ni mamo mamotoran ni kakusog ba ni magpadagan ni mga hinampakan ni uy. Diyan na mi sa lampas na mi sa Winnekendonk. Ang sunod aning uh, barrio sa Winnekendonk is Gerbenheim. Ang sunod sa Gerbenheim is among lugar, Oidim. Ala, magsige kog video oy, kay nindot ang panahon oy. Kana pa daghan kog mai-content. Daray si Batman. Tugnawa sa hangin guys uy, pero arang inita pero arang tugnawag hangin. <clears throat> Nagawas-awas ang silak sa adlaw pero ang init, aw ang init ang hangin. Arang ka presko. Mao ning masarap ni diriya sa mga inlaba. Kay mosamot ang gugmang giatay. <laughs> Kining wa ma-inlove. <laughs> Kaning wa in taon ma-inlove, pastilan paita. Mura ka jud og kuan na pait pas abdo. Uda, Schatzi? Ya, Schatzi? Ha? <laughs> Schatzi? Wow, guys, look at that, guys. Mao na ang bulak sa patatas, guys. That's the, the flower of patatas. Wow, so many parin-parin. Schatzi like. Daghan may nagparo nagbiking karon oy, istorbo man ni sila sa akong pag-video. Naon niya akong tapang ako ning ilingyo ug naa sila kay di na sila ganahan videohan ning mga hinampak ning mga J ba ni ba? Nga very private ang mga live aning mga J diri. Ah, sa akong ilang live private, ang akong live kay public man eh. Wala man ni sa nga ani. Unsa nga ani oy? Walang anuhan, ay nako, kung ano lang yan, yan na yun, daroy. Bahala na si Batman mag mag adjust <laughs> sa sitwasyon. <laughs> Ay nako. Nindota oy. Ara na lamang nindota guys. Um, problema guys, tomorrow is maulan na naman. Tomorrow is raining. Kaya sinulit namin today na magbike. Sunday kasi ngayon, Sunday. Ah, ang lamig ng hangin. Grabe, napaka-presko. Kanta na si Taluloy diri sa akong likod.
<laughs> Aba, nagkanta-kanta, nabaya siya. Ah, human naman ko niya gipalitan og Burger King. <laughs> Ako rang usa nagkaon. <laughs> Burger King, sarap. Dong, naunsa naman ka diha, Dong? Naunsa naman ka diha? Ha? Bis bisdo okay da. <laughs> Mayroon po na siya yaya bisag wa kasabot. <laughs> Yaya. <laughs> Papa? <laughs> Ako mal di Rose o station. Ah, very nice weather today. Uy, I love this wonderful weather. Plus wonderful paligid. Maka truly relax at maka refresh sa mga kukuting dauton. Mani among kuan. Oh, alas alas kwatro na sa hapon oh. Yan. Dako na mi gilakaw-lakawan mga three hours na pero agahong battery sa akong bike is one bar lang yung nabawas. Hour ni mga motora oh. Very fast jud ni sila magpatakbo. Oh, very very fast. That is not good. That is not good. Das ist so schnell. Uda? Ha? Anapod may kasalubong bike ako sa ning ilingon. Daghan meron og kasalubong kay daghan na lang kaayo nag nagbike karong adlaw. Kasi mas mas maganda man kung panahon karon kaysa yesterday. Yung yesterday na panahon is ano, pagka morning lang siya sobrang init, pagka afternoon cloudy, cloudy and cold. Today, a little bit cold pero sobrang maaraw. Kaya ang dami ngayong nagbike. Napakadaming nagbabike. Ang dami namin kasalubong kahit saan kami nagbabike. Malayo na yung napuntahan namin. Nag-ikot na kami doon sa hotel, doon sa bundok-bundok. Ay sus, malayo na. Ah, kalsada oh. Ang luwang ng kalsada oh. Naka-naka lang <laughs> yung ano, yung yung kuan ng kalsada. Sa Pinas pa kahani kahit Sunday pa. Sus, ang mga sakyanan nag nagkumpul-kumpul in town, Ginoo pastilan.
Kumpul-kumpul ang mga sakyanan sa Pinas. Grabe ka crowded. May emergency. Dili jud kadali-dali talon tungod sa kadaghang mga sakyanan sa Pilipinas. Ah. Ang luwang ng kalsada, di ba? Napakaluwang ng kalsada. Ay, malapit na kami sa Kervenheim. Uh, tugnawa sa hangin, uy. Ang lamig na maaraw. Woo! Sobrang relaxing. Dong, dong, tugnaw man dong. Dong. Es ist kalt. Dong. Yeah. Der Wind, wind kanang wind. Sa German manggod ang ang pagbasa manggod sa W is V. So sa English is wind. Sa German is wind. Tugnaw og hangin. Tugnaw ang hangin in fairness, mga kaludi. Oh, so naa na ko'y pang content, di ba? Oh, mag-stop na ko dinha video kay mulabang nami sa mo cross the ano nami, mo cross the Kreuzung nami, babush. Babush.